Good day mga parts.
Naay usa ka ingredient sa spaghetti.
Nga nakulangan kay ko.
During sa ilang kapartner nga Christmas party.
Mao na nganing taima.
Aw magpaluto dayon ta.
Para makabalo mo kung unsa.
O halalan tawa.
So mo na nita ng mga ingredients.
Amo na yung giplastar.
Son sa pamilangayan.
Abante na dayon.
Butangan din nato og tubig ang frying pan.
But Oil.
Butangan og sakto kadaghanon nga oil. Butangan din nato sa asin.
In.
I-on dayon ang stove para mo init.
Para and we will wait for a few minutes.
While naghulat para mubukal ang among gitak-ang, kuhaon din nato nakabalot nga cellophane.
Kuhaon din nato ang unom ka hotdog sa sudlanan. Dayon human panitan.
Ang gitak-ang ato ding balikan.
O
Kayo-kayo na ato para mo-dissolve ang tanan.
balik din ta sa hotdog ato nang gutad-gutaron.
Inaan ara ko ng gibag-on kay kita ra magyapon ang mukaon.
Slice on din ang sibulyon.
Ibutang din nato sa chopper.
Ato din bira-birahon.
Tapukon dayon kay napino naman.
Ibutang sa gamay nga plato.
Magpanit din tag-ahos.
Ibutang sa chopper.
Bira-birahon again.
Unya kay napino naman ato na pong kahigon.
Ibutang dayon tapat sa sibulyon.
Unya kay nabukal naman.
Kuhaon din nato ang spaghetti sa sudlanan.
Ibutang din sa gabukal nga tubig.
Kahigon din nato para plastar og even ang pagkaluto.
Unahon nato og slice ang quick melt nga cheese.
Inaniyon na nato pag-slice mga parts, mga laner magyapon ni unya.
Sunod nga i-prepare kining corned beef.
Abrihan dayon.
Mm, humuta ba?
Sunod kining sweetened condensed creamer.
Ato din abrihan.
Puno gyud kini mga parts no, kini awas man gyud.
Isunod din nato ni cheese original.
Slice on ra nato ni kung matay grater.
Pormahon din nato ni ginani kadago nga mga cubes.
Unya kay sticky man kaayo, so mo ni resulta. <laughs> Duha ka klase nga cheese atong giandam.
So karon nakabantay na mo. In short, mo ni nga ingredient.
Ang akong giingon nga nakulangan kay ko.
Unya kay nasakto naman sa luto ang spaghetti.
I-transfer dayon nato.
Kaya ato sa niwaswasan.
Kuhaon din nato sa tubig ug i-transfer nato diri.
Iya.
Itakang din nato balik ang frying pan. I-on balik ang stove.
I-on. Butangan nato og sakto kadaghan nga oil.
Inagkainit.
Ibutang din nato ang hotdog.
Gisahon for a few minutes.
Ibutang ang ahos.
Gisahon for a few seconds.
Ibutang ang sibulyon.
Mekos-mekos na dayon.
Ibutang din nato ang corned beef.
Mekos-mekos again.
After few minutes, i-mix din nato og maayo.
Ibutang din nato ang spaghetti sauce. Unya kay napantay naman ang tanan.
Unahon din nato sagol ang quick melt cheese.
Ihuwa dayon o tanawa di baga usara.
O kayon dayon para ma-melt ang tanan.
<laughs> Unya kay na-melt naman ang cheese tanan.
Ibutang dayon nato ang sweetened condensed milk.
Pero take note mga parts, dili ihurot ang condensed milk.
Kanang igo ra mo blend ang iyang katamis.
Sa hugon ni pag-ayo, igo-igo pod mo bukal.
And we will wait again for few minutes. Unya kani bukal naman ato ding tilawan.
Para ato mabana-bana ang timplada.
Magbutang din tag igo-igo kadaghanon sa spaghetti.
Ana man namon din siya butang og spaghetti sauce.
Butangan po rin nato og cheese.
I-mix dayon nato.
Before nato butangan balik og spaghetti.
Oh, balik-balik ra ng pamagi ha.
Hangtod mahuman og mix ang tanan.
Og sa katapusan, og butang ang cheese tanan.
Of course, ato nang ihurot O siya.
Thank you so much for watching.
Sa mga bago pa, don't forget to follow.
Ug naa po ta YouTube channel SirEd Motovlog.
And don't forget also to subscribe.
Alright, dire ra tataman mga parts. I'll see you next time.